Miles Ocampo confirms 4-year relationship with Elijah Canlas, wedding plans. Hey, entertainment lovers. Welcome to Star Pulse PH, your go-to source for the latest and hottest showbiz news. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell for more updates. Now, let's get into today's trending story. Hi mga ka-celeb buzz! Welcome back to another exciting update in the world of Philippine showbiz. I'm your name, and today, we're talking about a love story that has stood the test of time, challenges, and even rumors. Yes, it's all about Miles Ocampo and Elijah Canlas. Plus, may bagong chapter na rin sa career ni Miles. She just signed with Powerhouse Talent Agency. Kaya tutok lang, dahil we're serving you all the juicy details right here. Sa wakas, inamin na ni Miles Ocampo na 4 years na pala ang relasyon nila ng award-winning actor na si Elijah Canlas. Si Miles, 28 years old, at si Elijah, 24, ay matagal nang nalilink, pero naging tahimik ang dalawa tungkol sa kanilang status hanggang ngayon. Pero wait, may twist sa kanilang love story. Remember nung November 2023? Umugong ang balita na hiwalay na ang dalawa. Marami ang nalungkot, lalo na ang fans na matagal nang sumusuporta sa kanila. Pero pagdating ng March 2024, surprise! Sinubukan muli ng dalawa na ayusin ang kanilang relasyon. Ayon kay Miles, it was an uneasy journey, pero worth it daw ang kanilang desisyon na magbalikan. Sabi nga ni Miles sa panayam ng ICI, "Hindi naman kami magkakabalikan kung hindi namin nakita yung isa't isa. Kung hindi namin pinipili at minamahal ang isa't isa." How sweet is that, di ba? At ito na ang pinakakilig part na pag-uusapan na raw nila ni Elijah ang posibilidad ng kasal. Hindi pa raw sila nagmamadali, pero aminado si Miles, kasama ito sa plano. Right now, they're focusing on their careers and growing as individuals. Pareho pa kaming maraming gustong patunayan sa industry. Pero we'll get there. For now, ini-enjoy muna namin ang is, napaka-mature ng pananaw ni Miles pagdating sa relasyon. Aware siya na may mga couples na kahit matagal nang magkarelasyon, ay hindi pa rin nauwi sa kasalan. Pero naniniwala pa rin siya sa long-term love. Nasa sa inyo yan ng partner mo kung pareho ninyong pipiliin ang isa't isa, anya. And honestly, that's the kind of mindset we all need right now. At habang blooming ang kanyang love life, tuloy-tuloy din ang career growth ni Miles. Noong April 22, 2025, pumirma siya ng kontrata sa All Access to Artists o Triple T, isang top talent management company. Kasama niya rito ang mga big names tulad ni Maine Mendoza, Marian Rivera, at Carla Abellana. Powerful lineup, right?
Sa contract signing na ginanap sa Lola Oats Restaurant sa Gigs, present ang mga top executives ng Triple T, Direk Mike Tuviera, Jojo O'Connor, at Jackie Cara. Biniro pa nga ni Direk Mike si Miles na end of contract na siya kapag nagpakasal na siya. Hala! Aside from her personal milestones, tuloy pa rin ang pagiging co-host ni Miles sa Eat Bulaga for the past 3 years, now under the new D5 setup with T Productions and MediaQuest Holdings. Kaya masasabi nating si Miles is really thriving, both in love and in life. So mga ka-celeb buzz, what do you think about this new chapter in Miles Ocampo's life? Kayo ba, naniniwala rin sa second chances at forever? I-comment nyo na yan below. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng ganap sa mundo ng Philippine showbiz.